Hello mga ka-wonders! Welcome back to my channel. So it's been a while na hindi po ako nakapag-upload tungkol sa O F W since I, I am already here in the Philippines na nag-for good na po ako dito sa Pilipinas. So ngayon po, uh, hindi ko po talaga inasahan na matatanggap ko pa yung O W A assistance ng O W A assistance na ikaw pa'y dating, uh, ikaw pa'y O F W na mag-for good ka na dito sa Pilipinas. So legit po talaga na na may makukuha kang O W A assistance kung ikaw po ay mag-for good dito sa Pilipinas. So sa case ko po, uh, umuwi po ako dito sa Pilipinas last March five, twenty twenty-two, last, last year. So after ko po ng one week home quarantine, uh, inasikaso ko po lahat yung mga docs ko, pinuntahan ko kaagad si O W A at nag-submit po ako ng, nag-file po ako ng O W A assistance na, na magpo-for good na po ako dito sa Pilipinas. So uh, sinubmit, ang kinuha po nila sa akin ay tulad ng, siyempre, passport, uh, copy ng contract, um, ticket, uh, simba, picture, two by two picture, and kung gusto mo magiging business, ganon, kung ikaw po ay mag-business, ganon. So, at marami pang iba. So, pwede ka pa pong ma-, kung ikaw po ay gusto pong mag-avail, so, pwede lang po kayong pumunta doon sa pinakamalapit po nga O W A doon sa inyong lugar at pagtanong kung anong pwedeng maa-avail nyo na program na O W A assistance para sa iyo. So sa akin po, ang na-avail ko po is S L P program, which is, uh, kung pinili ko po yung S L P program para po sa makatulong sa mag sa kumbaga magnenegosyo ka, gano'n. So, yun nga, na-process po ako noon. Siyempre, uh, na-process ako last March ata, March din twenty twenty-two. So, matagal din nakuha. Umabot din ng more than a year bago ko nakuha. So, ngayon, na, nakuha ko yung O W A Assistance Program, uh, financially worth of twenty K. Ito po. Ito po ay galing po to sa O W A. twenty K po ang O W A Assistance po na ikaw po ay mag-for good dito sa Pilipinas. Nakuha ko po um, today, uh, August, August twenty-four, twenty twenty-three. So, more than a year din na akala ko hindi ko na, na talaga makukuha kasi syempre it's matagal na po. Kaya po natagalan po sa pag-release kasi di pa po nagbago po tayo ng administration and kumukuha, naghahanap pa sila ng budget kung saan sila kukuha ng budget para dito. Kaya yun. So, nagsi-C I din po sila uh, pagkatapos mong mag-file doon sa O W A office. To tatawag sila ng two to three days, you know, magtatanong-tanong kung saan ka nakatira, kung anong gusto mo.
kung anong gusto mong ano. So, take note lang din po mga kawanders, no? Kung ikaw po ay O F W na finish contract, may makuha ka syempre ng O W A assistance, O W A assistance na twenty K pero hindi ka na magsiseminar kasi finish contract ka. Pero pag ikaw po ay, uh, ikaw po ay break contract, hindi mo natatapos yung kontrata mo doon, or na umuwi ka sa Pilipinas na may uh, nagpapagamot or kung ano, ano ba yun, ganon. Basta lahat po na uwi ng Pilipinas na hindi po finish contract, ma-, uh, makatanggap din po ng O W A assistance worth of twenty K pero dadaan sila ng seminar. So sa case ko po, since finish contract po ako, hindi po ako dada, dumaan sa seminar. So nag-antay lang talaga ako na ma-release yung cheque, then magagamit ko na kagad. Yun lang. So, isa din po sa requirements din po pala ng O W A na maka-avail ng program kung ikaw po ay syempre active member ka ng O W A. So, kailangan po nila ng proof of, uh, proof of evidence, uh, yan, proof of evidence na ikaw po ay active member ng O W A. Sad to say mga kawanders na as of now, uh, hindi pa po open yung eh, program, S L P program para po sa mga O F W na magpo-for good. So, kung ikaw po ay uwi, uuwi sa Pilipinas, pumunta na lang po kayo dito sa, sa pumunta na lang po kayo sa pinakamalapit na office sa O W A sa inyong lugar para makapagtanong kung anong pwede ninyong ma-avail. Kasi sa, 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 sa program ko po na na-avail ko po ay sa ngayon po, hindi pa po siya open. Nag-cut off na po sila. Para last year lang po sila nag-cut off lang. Kami po yung last na naka-avail sa S L P program. So, yan lang po mga ka-wonders. That's for today's video. Uh, see you for the next video. Uh, if you are a newbie in my channel, uh, hope this hope this information nakapagbigay ng kalinawan po sa inyo, lalo na po sa mga O F W. If you're a newbie in my channel, please don't forget to uh, like, share, syempre comment down below for any, any questions, uh, clarification na kaya ko pong isagot sa inyo po. And of course, mga ka-wonders, don't forget to subscribe and share this video to everyone. Thank you and have a nice day. Bye!